Magandang araw, mga kabuzz! Maligayang pagbabalik sa Celeb Buzz Philippines, ang iyong tunay na mapagkukunan para sa pinakabago at pinakamainit na balita sa entertainment sa bansa. Kung bago ka dito, huwag kalimutang pindutin ang like button, mag-subscribe, at i-ring ang notification bell para updated ka sa mga trending na balita. Mga kabuzz, may isang napakagandang balita mula sa mundo ng pageantry. Ang sariling Dia Mate ng Pilipinas ay muling nagpalaki sa bansa sa pamamagitan ng pagkapanalo ng Best in National Costume Award sa Reina Hispanoamericana dalawang libo at dalawampu't lima. Wuho sa ginanap na pre-pageant event sa Bolivia, ang Filipina beauty queen ang nagdomina sa National Costume Competition, wearing a breathtaking creation by the talented Filipino designer, Ehrran Montoya. At talagang namangha ang lahat sa kanyang suot na obra maestra na tinatawag na Banaag. Ang Banaag costume ay isang obra maestra na inspired ng Baroque churches sa Pilipinas. Ito ay napapalamutian ng mahigit isang daan at limampu libo crystals na kumikinang na parang stained glass windows. Imagine that, mga kabuz! Ang intricate details ng costume na ito ay nagpapakita ng ating mayamang kultura at pananampalataya. At hindi lang yan. Binuo ang kanyang hitsura ng isang napaka-eleganteng salakot na headpiece, kasama ang feather at lamp accessories. Grabe, ang regal at powerful ng dating. Isa itong tunay na simbolo ng liwanag at kagandahan ng ating bansa, pero hindi lang dito nagwagi si Dia Mate. Patuloy siyang gumagawa ng ingay sa Reina Hispanoamericana dalawang libo at dalawampu't lima. Bago siya itinanghal na Best in National Costume, napabilang din siya sa top lima ng Miss Tourism Competition. Galing, di ba ngayon, lahat ng mata ay nakatutok kay Dia Mate habang patuloy niyang nilalaban ang ikalawang korona ng Pilipinas sa Reina Hispanoamericana. Ang huling Filipina na nanalo ng titulo ay si Winwyn Marquez noong dalawang libo at labimpito, kaya naman sobrang excited tayo na muli itong maibalik sa bansa. Mga kabuzz, markahan ang iyong mga kalendaryo. The Grand Coronation Night of Reina Hispanoamericana dalawang libo at dalawampu't lima will be held in Bolivia on February siyam. Kaya naman suportahan natin si Dia sa kanyang laban para sa karangalan ng Pilipinas. Ano sa tingin nyo, mga kabuzz? May chance ba si Dia Mate na maiuwi ang korona? I comment nyo na yan sa baba. At syempre, kung proud kayo sa kanya, don't forget to like, share, at I-spread ang good vibes. See you in our next video, dito lang sa Celeb Buzz Philippines. Manatiling buzz!